Sa yote, iha-harvest na namin ngayon dahil karamihan na ng bunga niya ay nag-sprout. Pangtanim na lang itong mga nag-sprout. I-harvest na namin lahat yung mga wala pang sprout. Ayan, ito pwede pa ito. Okay, put it in the basket. Oh, Mika naman. Mika, put it in the basket. Ito may sprout. Oh my God, nag-sprout na ito. This one is okay. Okay. Sprout. Because they're already too old. Me, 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 me. Yeah, that's a big one. Big. So put it in the basket. Uh, don't drop it like that, huh? This one's starting to sprout. Oh and also this one. What about this? Oh. No. no. Wait. Why do they sprout in the bottom? That means they are too old. tingnan niyo, ang ganda na nito, oh. Perfect for planting. May mga nahulog. Ito ang liit pero nag-sprout. So ilagay ko na lang diyan kung magtuloy-tuloy ba siya na tutubo. Ito pwede pa. Nasa bigwan, ha? Ito pwede pa. Oops, ito may sprout. Can you carry that? Yeah, I could. Are you sure? Wow, Ate is strong, ha. Huh? You will be my basket carrier now, ha. Huh? Yeah. Ah, I'll help you. It's a bit heavy, huh? Ah, ang bigat. Ang bigat, anak ko. Hmm. Na Ito, meron pang isang sayo na umakyat dito. Ayun, may nakita akong bunga. So, tuloy-tuloy pa rin naman siyang, ano, namumulaklak. At may mga maliliit na bunga. Ito, maliliit pang next time na ito ayan ano, baby sayote. so ipaakyat ko siya dito. Yeah. Nierdan din sa sayote? Yeah. So, marami-rami pa rin naman kaming na-harvest na sayote kahit na maraming mga nag-sprout. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 sayote and 1 2 3 4 5. Okay, 5 patola and 9 sayote. Thank you for helping.